Lunas at gamot at paano alisin ang itim at dilaw sa ngipin. Tips para panatilihing maputi ang ngipin. Ang pagkakaroon ng mga itim ng ngipin ay isang karaniwang problema na kinakaharap ng marami sa atin. Ito ay maaaring makabawas ng confidence at mahihiya tayo sa ating pagngiti. Ngunit, huwag mag-alala, sa artikulong ito, tatalakayin natin ang iba't ibang mga lunas at gamot na maaaring gamitin upang mawala ang itim sa ngipin. Makakatulong ito sa atin na maibalik ang puti at magandang ngiti na matagal na natin pinapangarap. Pang-una, baking soda at tubig. Ang baking soda ay isa sa mga natural na pamamaraan upang mabawasan ang itim sa ngipin. Ito ay kilala sa pagiging natural na pampaputi at pangtanggal ng mga stains. Narito ang mga hakbang kung paano gamitin ang baking soda upang maalis ang itim sa ngipin. Maghalo ng isang kutsarang baking soda sa kaunting tubig upang makagawa ng paste. Gamitin ang paste na ito para mag-brush ng ngipin ng maigi. Ito ay makakatulong sa pagtanggal ng mga stain sa ngipin at pagpapaputi nito. Pangalawa, apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ay isa pang natural na lunas na maaaring gamitin upang mawala ang itim sa ngipin. Ito ay may kakayahan na magtanggal ng mga stains at magpaputi ng ngipin. Narito ang mga hakbang kung paano magamit ng apple cider vinegar. Gamitin ang apple cider vinegar bilang mouthwash. I-swish ito sa bibig ng ilang segundo bago mag-brush ng ngipin. Ito ay maaaring makatulong sa pagpaputi ng ngipin at pagtanggal ng mga stains. Pangatlo, lemon juice. Ang lemon juice ay isa pang natural na sangkap na maaaring makatulong sa pagpapaputi ng ngipin. Ang natural na asido sa lemon juice ay nagtatanggal ng mga stains at tumutulong magpaputi at magkaroon ng magandang ngipin. Narito ang mga hakbang kung paano gamitin ang lemon juice. Pigain ang isang piraso ng lemon at kunin ang katas nito. Gamitin ang katas ng lemon bilang mouthwash. Swish ito sa bibig ng ilang segundo bago mag-brush ng ngipin. Mag-ingat sa paggamit ng lemon juice ng sobra upang hindi masira ang enamel ng ngipin. Pang-apat, whitening toothpaste. Ang mga toothpaste na may whitening properties ay isa sa mga komersyal na lunas na maaaring gamitin upang maalis ang itim sa ngipin. Ito ay naglalaman ng mga kemikal at sangkap na nagbibigay ng puti at kinis sa ngipin. Ito ay madalas na may abrasives na nagtatanggal ng mga stains. Maaaring gamitin ang whitening toothpaste ng regular upang makita ang resulta.
Panglima, whitening strips. Ang whitening strips ay isa pang komersyal na lunas na maaaring gamitin upang maalis ang itim sa ngipin. Ito ay isang manipis na strip na inilalagay sa ibabaw ng ngipin at iniiwan ng ilang minuto. Ito ay naglalaman ng chemical na nagpapaputi ng ngipin. Upang gamitin ang whitening strips, sundan lang ang instruction sa packaging upang makita ang mga resulta. Pang-anim, dental bleaching. Ang dental bleaching ay isang proseso na isinasagawa ng isang profesional na dentista. Ito ay gumagamit ng mga kemikal na nagpapaputi ng ngipin sa pamamagitan ng paglalagay ng mga kemikal sa ngipin. Ito ay isang mahal na pamamaraang pangmatagalang solusyon sa mga problemang may kinalaman sa kulay ng ngipin. Mahalaga na magpakonsulta sa isang dentista upang malaman ang tamang proseso at posibleng epekto ng dental bleaching. Pangpito, magandang oral hygiene. Ang pagkakaroon ng isang magandang oral hygiene ay mahalaga upang maiwasan ang pagkakaroon ng itim ng ngipin. Panatilihing malinis ang mga ngipin sa pamamagitan ng regular na paglilinis at paggamit ng dental floss. Ang regular na paggamit ng mouthwash ay maaari ring makatulong sa pag-alis ng mga stain sa ngipin. Pangwalo, limitahan ang mga pagkain na nakakaitim ng ngipin. Ang ilang mga pagkain at inumin ay maaaring magdulot ng pagkadilaw ng ngipin. Kasama dito ang kape, tsaa, alak at iba pa. Upang maiwasan ang pagkakaroon ng itim ng ngipin, mahalaga na limitahan ang pagkain at pag-inom ng mga ito. Kung hindi maiwasan, mainam na mag-brush ng ngipin o magsisinok pagkatapos ng pagkain o pag-inom upang mabawasan ang epekto nito. Tips para panatilihing maputi ang ngipin. Una, limitahan ang pag-inom na nakakastain ng ngipin. Ang mga inumin tulad ng kape, tsaa, soft drinks at alak ay maaaring magdulot ng pagkadilaw ng ngipin. Upang panatilihing maputi ang ngipin, mahalagang limitahan ang pag-inom ng mga ito. Kapag uminom ng mga nakakapagmantsang inumin, maaari ring gamitin ang straw upang mabawasan ang direktang pag-atake ng inumin sa mga ngipin. Pangalawa, iwasan ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay hindi lamang nakasasama sa kalusugan, maaari rin itong magdulot ng pagkadilaw ng ngipin. Ang mga kemikal na matatagpuan sa sigarilyo ay maaari magdulot ng mga itim na stain sa mga ngipin. Upang mapanatiling maputi ang ngipin, mahalaga na iwasan ang paninigarilyo.
Pangatlo, kumuha ng regular na dental cleaning. Ang regular na dental cleaning o dental prophylaxis ay mahalagang hakbang upang panatilihing malinis at maputi ang ngipin. Sa pamamagitan ng pagsusunod sa schedule ng dental cleaning, matatanggal ang mga stains at plaque na maaaring nagdudulot ng pagkadilaw ng ngipin. Konsultahin ang iyong dentista upang malaman ang tamang interval para sa iyong dental cleaning. Pang-apat, piliin ang tamang toothbrush at toothpaste. Ang tamang toothbrush at toothpaste ay mahalaga sa pang-araw-araw na pangangalaga ng ngipin. Piliin ang toothbrush na may tamang sukat at hugis ng brush upang maabot ang lahat ng bahagi ng ngipin. Gumamit ng toothpaste na may fluoride na nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan at kalinisan ng ngipin. Panglima, umiwas sa mga pampalasa o maasim na pagkain. Ang mga pagkain pampalasa o maasim tulad ng asin, suka at mga matatamis na candy ay maaaring magdulot ng pagkasira ng enamel at pagkadilaw ng ngipin. Iwasan ang labis na pagkonsumo ng mga ito upang mapanatiling maputi ang ngipin. Pang-anim, gumamit ng pampapaputi ng ngipin na produkto. Maaari ring subukan ang iba't ibang produkto na may mga pagpapaputi ng ngipin na sangkap tulad ng activated charcoal, hydrogen peroxide o mga whitening gel. Gayunpaman, mahalaga na sundin ang mga instructions sa paggamit ng mga produkto na ito at konsultahin ang dentista bago subukan ang anumang bagong produkto. Natalakay natin ang iba't ibang mga lunas at gamot na maaaring gamitin upang maalis ang itim sa ngipin. Ang mga natural na pamamaraan tulad ng baking soda, apple cider vinegar at lemon juice ay maaaring subukan sa bahay. Gayunpaman, maaaring hindi ito epektibo sa lahat ng kaso. Kung ang mga natural na pamamaraan ay hindi epektibo, maaaring subukan ang mga komersyal na lunas tulad ng whitening toothpaste, whitening strips o dental bleaching. Mahalaga rin ang pang-araw-araw na pag-aalaga ng ngipin at ang limitasyon sa pagkain ng mga nakakastain ng ngipin. Ngayon, meron ka ng iba't ibang pagpipilian upang alisin ang itim sa ngipin at maibalik ang puti at magandang ngiti. Tandaan, mahalaga ang regular na pagkonsulta sa isang dentista upang malaman ang pinakamagandang solusyon para sa iyong problema.